Nang-molestiya sa isang menor de edad naaresto sa Valenzuela. Naritong NEWSCOOP ni Danny Cruz.
Isang jeepney driver na wanted sa kasong act of lasciviousness ang naaresto sa baranggay Bagbaguin sa lungsod ng Valenzuela. Ayon kay Police Colonel Nixon Cayaban, ang dinakip na driver ay nakilalang si Junjun De Jesus, 41 taong gulang. Ito'y may nakabimbing kaso sa sala ni Judge Honorable Judge Mateo Altarejos ng RTC Branch 172 na may petsang February 26, 2025, inaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na sa kasong pagmumolestya o pang-aabuso sa isang batang menor de edad. Ang matagumpay na operasyon ay sa tulong ng informante na nagbigay ng impormasyon sa mga pulis ng substation at agad itong ipinaalam sa warrant section nang mamataan ng suspect sa lugar. Bumuo ng team si Colonel Cayaban para maaresto ang akusado. Sinabi ng hepe ng Valenzuela na sa sunod-sunod na accomplishment nila laban sa kriminalidad, malaki na ang naitulong nito sa pagbaba ng krimen sa lungsod ng Valenzuela. Anya, patuloy naman sa pagtanggap ang kanyang mga tauhan ng pagkilala at pagpuri kay Northern Police District Josefino Ligan sa sipag at dedikasyong ipinakikita ng mga pulis sa lungsod ng Valenzuela. Metro Patrol, Danny Cruz, nag-uulat sa himpilang may todong lakas. DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.